Ang pinagmulan ni Bradley kasama ang kanyang mga alaala tungkol sa kanyang mga magulang na pumanaw sa isang aksidente sa sasakyan, ay nagbibigay diin sa iba't ibang emosyonal na hamon na kanyang dinaranas. Ang mga alaala ito ay tila isang malalim na ugat ng sakit at pagmumuni-muni na nakakaapekto sa kanyang mga desisyon at pananaw sa buhay. Sa kabilang dako, ang pagkakaibigan nila ni Sarah noong sila'y bata pa ay nagpapatunay na ang mga alaala ng nakaraan ay may malaking epekto sa kanilang kasalukuyan. Ang mga alaala ito ay nagiging gabay para sa kanilang relasyon, na nag-udyok sa kanila na muling suriin ang kanilang mga nararamdaman. Nais ni Bradley na magkaroon ng isang tahimik at simpleng kasal sa kabila ng pressure na dulot ng media at ng kanyang publicist. Ang pagnanais na ito ay nagpapakita ng kanyang paninindigan sa mga bagay na talagang mahalaga sa kanya, kahit na siya ay napapaligiran ng mga inaasahan at opinyon ng iba. Habang nagkakasama, napag-uusapan nila ang kanilang mga buhay, si Bradley ay abala sa kanyang karera, samantalang si Sarah ay masigasig sa pag-aalaga ng mga kabayo. Ang kanilang pag-uusap ay hindi lamang nagbigay liwanag, kundi lalo ring tumutulong sa kanila upang maunawaan ang mga pinagdaraanan ng bawat isa. Ipinakita ni Sarah kay Bradley ang mga alaala ng kanilang kabataan sa fort na kanilang itinayo. Ang fort ay naging simbolo ng kanilang masayang pagkakaibigan, na nagpapahayag ng pagkakaroon ng ligtas na puwang kung saan sila ay maaaring muling magkasama at muling balikan ang mga panahong puno ng saya. Sa muling pagkikita, ang suporta ni Sarah sa musika ni Bradley ay nagsilbing matibay na salamin ng kanilang pagkakaibigan. Ang kanyang malasakit ay nagbigay inspirasyon kay Bradley, na tila nagbabalik sa kanya ang mga alaala ng nakaraang saya at pagkakaisa. Ipinakita ni Bradley ang kanyang nostalgia sa lumang barn, kung saan siya unang ikinasal. Ang barn na ito ay puno ng emosyon at mga alaala, na nagiging daan para sa kanya upang suriin ang mga nagdaang pagkakataon at mga nawalang oportunidad. Habang nag-uusap sila ni Sarah, lumalabas ang mga pagkakaiba sa kanilang pananaw sa pag-ibig at kasal. Si Sarah, na may mga pangarap na tila hindi nauunawaan ni Bradley, ay nagdadala ng masalimuot na tensyon sa kanilang interaksyong ito, na nagbubukas ng pinto sa mas malalim na pag-unawa sa isa't isa. Sa kabila ng mga hamon, nagiging mas malapit sina Bradley at Sarah habang nagtutulungan sila sa ranch. Ang mga masasayang sandali na kanilang pinagsasaluhan ay nagdadala ng kasiyahan sa kanilang relasyon, na tila nagpapalalim pa sa kanilang koneksyon. Nang malaman ni Sarah na hindi pa napag-uusapan ni Bradley ang tungkol sa pamilya kay Catherine, naguguluhan siya sa tunay na damdamin ni Bradley. Ang kakulangan ng komunikasyon ay nagdudulot ng tensyon, na tila nagbubukas ng puwang para sa mga pagdududa sa kanilang relasyon. Habang mayroon silang magandang sandali sa simbahan, inanyayahan ni Sarah ang mga tao sa kasal ni Bradley. Ang pagkabigla na dulot nito ay tila nagbibigay ng patunay na may mga tao pa ring nagmamalasakit at handang sumuporta sa kanya, sa kabila ng mga pagbabago sa kanyang buhay.
Nang nagdaos sila ng sayawan, nagiging mas malapit sina Sarah at Bradley, at dito naganap ang isang hindi inaasahang halik. Sa kabila ng saya, nararamdaman ni Sarah ang bigat ng kanyang damdamin para kay Bradley, lalo pat alam niyang siya ay may ibang kasintahan. Nag-aalala si Catherine sa pagkakaibigan ni Bradley kay Sarah, na nagiging dahilan ng kanyang inggit at pagdududa. Ang impluwensya ng kanyang publicist, na nag-udyok sa kanya na agad na pumunta sa Texas, ay nagdadala ng mataas na tensyon sa sitwasyong ito. Nang magtapat si Sarah kay Bradley, ipinahayag niya na hindi siya tunay na umiibig kay Catherine. Ang kanyang pagtatangkang ipakita na dapat ay may tunay na pagmamahal ang kasal ay tila naglalarawan ng kanyang pagnanais na muling ipatayo ang kanilang nawasak na ugnayan. Samantalang nagkasama sina Bradley at Catherine, napagtanto ni Bradley ang halaga ng pagkakaroon ng tahanan at pamilya. Ang mga natutunan niya sa mga nakaraang linggo ay tila nagbigay liwanag sa kanyang tunay na mga pangarap at mga hangarin. Nakatanggap si Sarah ng alok mula kay Catherine na tulungan siya sa mga hayop at nagbigay pa ng trabaho sa California. Ang alok na ito ay nagdala sa kanya ng pag-asa at pasasalamat, na tila naglalayong pasiglahin ang kanyang pananaw sa hinaharap. Si Bradley ay naguguluhan sa kanyang nararamdaman para kay Catherine at kay Sarah. Ang kanyang hindi pagtukoy kung sino talaga ang kanyang mahal ay nagiging pangunahing sanhi ng kanyang pagkalito, na tila naglalantad ng mas malalim na alalahanin sa kanyang puso. Sa huli, nagpasya si Bradley na ipagpatuloy ang kanyang kasal kay Sarah, na nagbigay sa kanya ng tunay na kaligayahan. Ang kanilang pagmamahalan ay nagtagumpay sa kabila ng mga pagsubok, na tila nagmumungkahi na ang tunay na pag-ibig ay hindi basta-basta nawawala, kundi lumalaban sa mga hamon ng buhay.